Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, nandito tayo ngayon sa Rusi Motorcycle Philippines dito sa M H Del Pilar, Tugatog Street, Malabon. So may re-review tayong bagong uh, labas na underbone ni Rusi mga kamots, yung pinaka bagong-bago ngayon na mainit-init pa mga kamots. Sakto merong stock dito, kararating lang dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City na Rusi branch mga kamots, no? So yan yung Rusi Flash one fifty X na talaga namang inabangan ng mga kapwa Filipino riders natin mga kamots, no? So silipin natin kung ano ba meron sa motor na to mga kamots. So alamin natin yan, huwag natin patagalin pa yan, simulan na natin. Right, so this is it mga kamots, the all new Rusi Flash one fifty X, ang pinakabagong uh, underbone motorcycle na labas ni Rusi Motorcycle Philippines, no? So bagong deliver lang daw to mga kamots na uh, bagong dating lang kaya mainit-init pa mga kamots dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City. So syempre uumpisahan natin yung uh, motorcycle review. First, let's talk about the looks and appearance. Okay, sa looks and appearance nito mga kamots, nitong uh, bagong Rusi uh, Flash one fifty X. So mapapansin mo kaagad na hawig siya sa, sa isang uh, motorcycle brand which is the Honda G T R Supra G T R one fifty. Mas ito pala nire-review natin is uh, glossy red. So meron tatlong available na kulay ito mga kamos, which is yung uh, cyan and then yung white color and then tong color red. So pakaangas din ng uh, design nitong uh, Rusi Flash one fifty X, no, pagdating sa pagkakadisenyo ng motor na to mga kamos, no. Ayan. So syempre unahin natin dito sa may bandang harapan niya. Ayan. So sa bandang harapan niya mga kamos, kung mapapansin nyo, ito yung pinaka headlight niya. Ayan. So sabi nga pala ni Rusi Motorcycle Philippines mga kamos, ang ilaw niya ito, mapa headlight, turn signals, tapos yung uh, rear light ay lahat naka L E D na mga kamos, no? So expect natin na may kalakasan din ang ilaw nito mga kamos, lalo na sa gabi. So dito sa, sa dito sa part niya mga kamos, ito yung pinaka headlight niya. Angas ng headlight niya, para siyang pa heart shape ang uh, design mga kamots, no? And then dito may glossy black tayo rito. And then pagdating dito sa pairings na dito sa part na to mga kamots, uh, kakaiba yung itsura ng pairings niya. Para siyang ano, uh, liha ang uh, design, magaspang mga kamots. Ayan. And then plastic tex texture din yan mga kamots. And then pagdating dito, ayan, ganun din yung design niya mga kamots, para siyang liha, magaspang.
Ayan, tapos parang may mga design-design dito na, ayan. And then dito sa gitna mga kamots, nandito yung signature emblem ng Rusi. Ayan. So sa unang tingin mga kamots, mapagkakamala mo talaga tong Honda Supra G T R. Pero madidistinguish mo pagkakaiba mga kamots pag nakita mo na tong logo. Ayan. So meron siyang logo na uh, ng Rusi sa gitna. Ayan. So as we go down here mga kamots, ito yung pinaka turn signal light niya mga kamots sa unahan. Ayan. So L E D na rin po yan mga kamots. Ayan. So wala nga lang siyang, ay, ayun, meron siyang ano, uh, meron siyang daytime running light. Ayan, sa ilalim mga kamots, hindi ko lang napansin. So ayan yung pinaka daytime, daytime running light niya. Ayan, magkabilaan. Tapos meron lang nakalagay dito na Rusi. Ayan. Ang ganda nung uh, combination ng ano niya, ng decals niya. Pagdating sa Rusi, of course, color yellow, tapos may stroke of black, tapos meron siyang white dito. Ayan, to. Tapos dito nakalagay sa gilid mga kamots, Flash one fifty X. Ayan. Ganda, ang ganda. Rin ang angas ng fender niya mga kamots ha. Ang angas ng pagkaka-design. Ah, uh, lupit ng fender niya. Tapos meron pa, mahaba yung ano niya, yung fender extension niya mga kamots, no? Ayan, meron siya extension dito na naka-tornilyo. Ayan, para iwas talsik nga naman sa ilalim ng uh, makina natin. Tapos kasi nandito yung radiator ng uh, one fifty X. Ayan. So pagdating dito mga kamots, ayan, so ang laki ng ano nyo, floating disc niya o yung rotor disc. Ayan. Tapos meron pa siyang uh, butas dito para sa tagusan ng hangin mga kamots, no? So intended talaga yan for aerodynamic mga kamots, no? Para yung hangin tatagos dyan, para nga naman yung radiator natin hindi masyadong uminit. So ito yung design ng gilid niya. So ito talaga yung isa sa mga nagpaangas dito sa Rusi one fifty X Flash mga kamots, no? Itong parang uh, palikpik na yan. Ito. Yung naka-open na ganito mga kamots, no? Ang angas talaga ng design dito mga kamots. So naka-open po yan mga kamots para yung uh, singawan ng makina eh may dadaanan pa rin. So sa texture ng fairings dito mga kamots, para kagaya lang din sa unahan na pinakita ko sa inyo kanina, uh, magaspang siya, rough design siya, rough finish, tapos may mga design siya na ganyan. And pagdating dito sa fairings dito mga kamots, sa may bandang upuan niya, ayan, nakalagay lang one fifty X. Ayan. So ito yung pinaka rear light niya. So maliit lang siya mga kamots, no? Pero parang may kahawig to na rear light kagaya nyo siguro sa Sniper uh, version two. Ayan. So kahalin tulad nung yung rear light niya, parang ganito rin ang itsura. Ayan.
So ito yung pinaka rear light niya mga kamots, tapos ito kulay puti yata to. Ayan. So, ito yung pinaka turn signals niya sa likuran mga kamots. Ayan. So L E D na rin po yan. Kaya lang ito medyo prone nga lang to sa bali pagka ganyan nakahiwalay. So ang kagandahan pa dito mga kamots, kakaiba rito sa Rusi Flash one fifty X, yung susian niya para sa upuan, nandito sa may likuran. <laughs> Ayan, sa may ilalim ng uh, rear light. Ayan. So ayan po yung susian para sa upuan. Uh, rear fender niya mga kamots. Ayan, ang angas na ng design, no. Pagdating dito, meron siyang glossy silver na bakal ang uh, texture. Tapos pagdating dito, ayan. So ito yung pinaka rear fender niya. Tapos meron din siyang built-in uh, light, uh, plate light para visible yung plaka natin sa gabi. Tapos meron siyang reflectorized dito. Ayan. So hindi nga lang siya masyadong nakababa itong uh, pinaka rear fender niya mga kamots, no? Medyo mataas-taas nga lang to. Ayan. Ito yung pinaka grab bar niya mga kamots. Mukhang matibay-tibay din yung grab bar niya mga kamots, ha. Alloy din yung ginamit. So ang gulong na ginamit ni Rusi Motorcycle Philippines para sa Rusi Flash one fifty X mga kamots ay Cordial Tires. So isa to sa mga uh, kilalang brand mga kamots pagdating sa mga gulong. Ayan yung Cordial. Ayan. So ang sukat ng gulong ng Rusi one fifty X Plus sa unahan mga kamots ay so ninety by eighty by seventeen. Ayan. So yan po yung sukat ng gulong niya sa unahan. And then tubeless na rin po ito mga kamots, ha. Hindi po ito tube type. So tubeless na po yan. Isa yan sa mga uh, dagdag points sa isang motorsiklo mga kamots, yung naka-tubeless na yung gulong. So pagdating naman sa likuran mga kamots, ang sukat ng gulong niya sa likuran one twenty by seventy by seventeen. Ayan. So tubeless tire din to. So kung mapapansin nyo mga kamots, uh, medyo may kalakihan din yung gulong nito sa likuran. Ayan. Uh, malaki din po yung uh, gulong niya sa likuran, no? And then sa kulay ng mags niya mga kamots, ang ganda rin ng design ng mags niya, oh. Ayan, matte gold metallic to mga kamots. May pagka-gold ang kulay niya itong mga mags niya mga kamots, no? Matte gold metallic. Ayan. And then ang angas din ng ano niya, no? Design ng ano niya, mags niya. Ayan. <clears throat> So ito po yung pinakamakina ng Rusi Flash one fifty X. So yung itsura ng head niya. Ang ganda raw mga kamos na. At chain and sprocket niya mga kamos. Yung swing arm, ayan. So yung swing arm niya mga kamos, medyo malaki-laki rin to. Siguro mga two and a half inch yung ano niya, yung kapal niya mga kamos, no? Ayan. <clears throat> So meron siyang uh, built-in uh, chain guard. Ayan. Ang ganda rin ng design ng chain guard niya, oh. Ayan po yung sprocket niya mga kamots. Ayan. Tapos ito yung pinaka-chain niya.
Mga kamots, naka uh, single uh, gear shifting pedal siya, wala siyang tapakan sa likuran. Ayan, so puro dito lang ang tapak mo, no. Ayan. So ang angas din ng design kasi para siyang naka single shifter mga kamots, no. And then ito yung uh, foot peg. Ayan, so natitiklop siya pero nababalik din. Meron siyang uh, side stand mga kamots. Ayan, and then center stand. Okay, so pagdating naman sa tambucho niya mga kamots, ito yung pinakatambucho ng Rusi Flash one fifty X. So medyo mahaba-haba rin yung tambucho niya. Kaya lang yung heat guard niya mga kamots, medyo maiksi nga lang ng konti. So hanggang dito lang. So ito medyo open to. Ayan. So two-tone din yung uh, ano niya mga kamots, yung uh, tambucho niya. So metallic silver dito, na metallic matte silver dito, tapos dito uh, matte black. And then nakalagay dyan Rusi Euro four. So Euro four compliant na po ito mga kamos. So expect natin na wala tong kausok-usok pagka in-start at saka medyo tahimik tong motor na to mga kamos, no? Ayan. So sa pinakit, pinakatip niya mga kamos, ito yung pinakatip niya. So medyo malaki rin yung butas. Ayan. <clears throat> So dito mga kamos, makikita natin itong Rusi Flash one fifty X, yung uh, braking system niya sa likuran is naka disc brake na rin, no? Naka hydraulic disc na rin, no? So additional pogi points na sa isang motor mga kamos, lalo na kapag ka naka uh, hydraulic disc na yung preno sa likuran. Tapos ito po yung uh, foot peg para sa pasahero. Ang ganda rin ng uh, ano, ginamit mga kamos na material, alloy. Tapos alloy din to mga kamos. So, ang ganda ng pagkaka-design ng ano niya, yung foot peg niya mga kamos. Ayan. Ito yung pinakaupuan niya mga kamots. Uh, hindi siya ganun kalaparan, no? Saktong-sakto lang sa uupo dito mga kamots, no? Hindi siya ganun kalapad. Pero komportable ka rin naman kapag umupo ka rito mga kamots, kasi medyo malambot din yung upuan niya. Ayan. Tapos ito yung upuan para sa pasahero. Ang galing ng ano niya mga kamots, no, ng seat cover niya. Meron siyang uh, uh, logo ng Rusi. Ayan. And then ito po yung pinaka under seat compartment mga kamots, or uh, nasa ilalim ng upuan, Rusi Flash one fifty X. So wala nga lang siyang under seat compartment mga kamots, no, I think. Ayan, so wala siyang under seat compartment. So I think ito yung lagayan ng baterya. Ayan, ito yung lagayan ng baterya, tapos ito na yung pinakatangke. Okay, sa fuel tank capacity ng Rusi one, Rusi Flash one fifty X mga kamots, meron itong five point three liters. Ayon kay Rusi Motorcycle Philippines mga kamots, ang fuel consumption ng Rusi Flash one fifty X ay fifty-two kilometers per liter. So napakatipid nun mga kamots sa isang one hundred fifty c c. Yung fifty-two kilometers per liter. So matipid-tipid yun. Tapos five point three liters pa to. So medyo malayo-layo na rin talaga malalakbay mo gamit itong Rusi Flash one fifty X. Dito sa may uh, instrument panel niya mga kamots, So marami nagsasabi na parang kahawig daw ito ng uh, sa Sniper, Yamaha Sniper version one. Yung halo yung uh, analog tapos yung digital. Ayan. So naka-digital na rin po yan mga kamots, tapos meron siyang combination na analog display. Ayan. So dito sa analog mga kamots, makikita natin yung speed, uh, check engine indicator, tapos uh, oil temperature. Ayan. And then ito po yung pinaka button niya kung gusto mong uh, hanapin yung mga details sa motor mo mga kamots. And then dito, uh, meron pa dito mga kamots na display para sa uh, turn signals indicator, left and right, tapos neutral, tapos high beam, low beam. Ayan. <clears throat> Button and switches niya mga kamots. Sa left side, ito yung high beam, low beam, tapos yung uh, switch para sa horn, tapos uh, turn signals left and right. And then ang kaganda, kagandahan pa dito kay Rusi Flash one fifty X mga kamots, meron siyang built-in hazard light. Ayan. So hindi mo na kailangan magpa-wiring or magpakabit ng hazard switch kasi meron na tong built-in hazard mga kamots, no? Ayan. Kung makikita nyo yan, meron siyang built-in hazard. So additional uh, safety features yan sa motor mga kamots, no? Yung naka-hazard, meron siyang built-in hazard. And then dito mga kamots, ayan. So nandito yung uh, meron siyang patayan ng ilaw. Kung gusto mong nakapatay yung ilaw mga kamots, ayan. So meron siyang switch para doon. So uh, one good thing mga kamots na meron siyang ganitong patayan ng ilaw para in case na babiyahe tayo lalo na sa umaga, kung gusto natin na lalo na sa mga probinsya mga kamots na hindi naman ganun kahigpitan sa mga kalsada, uh, pwede natin patayin yung uh, headlight natin para makatipid sa baterya ng motor natin mga kamots, no? Ayan. So sa baba naman niya, ito yung pinaka electric switch mga kamots, no? So <clears throat> ang ganda ng kulay ng electric switch niya mga kamots, no? Ah, kulay pula. Ayan. So madali siyang ma-distinguish. Pagdating sa handle grip mga kamots, ang ganda ng design ng handle grip niya. <laughs> Kakaiba. Ayan. Tapos ang lambot ng texture ng hand grip niya. Ayan. Tapos sa bar end, ayan, so bakal yung ginamit. Tapos naka gloss black na paint finish. Tapos ito yung pinaka brake lever niya sa likuran mga kamots. Ayan. So matte finish yung kulay niya. Ayan. Tapos sa right side, ito. Ganda ng ano niya, oh, response ng throttle niya mga kamots to. Malambot yung ano niya, yung uh, throttle niya. Ayan oh. Pakita ko sa inyo. Oh. Diba? Ang ganda ng ano niya, ng response ng throttle niya mga kamots na malambot. Ayan. As we go down here mga kamots, so kakaiba ang uh, maganda pa dito kay Rusi Flash one fifty X mga kamots. Although underbone siya, meron siyang uh, compartment naman dito. Although wala siyang compartment dito sa under seat, meron naman siyang bulsa dito mga kamots. So, pwede mo pa rin paglagyan ng mga ilang gamit mo tulad ng gloves, mga barya, or kung ano pa mga pwede mong uh, mailagay dyan, tubig mga kamots, o bottled water, ayan. And then isa pa nga uh, additional feature sa Rusi Flash one fifty X mga kamots, kung makikita nyo, meron siyang uh, built-in U S B type na kung saan pwede kang uh, uh, mag-charge ng cellphone mo, no? So hindi ka na mangangamba na malobat ka, lalo-lalo sa mga long rides na gagawin mo gamit itong Rusi Flash one fifty X kasi meron na siyang built-in charger na naka U S B type na siya. Ready, U S B ready na siya mga kamos. So yung uh, cord ng cellphone mo, sasaksak mo na lang dyan and ready to charge ka na mga kamos, no? Ayan. <clears throat> So saktong-sakto to, lalong-lalo na sa mga nagde-delivery rider mga kamos or mga uh, motorcycle rider app <clears throat> tulad ng Angkas, Joyride, tapos Move It. So saktong-sakto tong uh, bagong underbone na Rusi, ni Rusi na Rusi Flash one fifty X sa mga ganyang hanap buhay mga kamos, na? Kasi meron na siyang uh, built-in charger. Ayan. So pangmasa talaga mga kamos, no? Ah, wala siyang key shutter. So sana ginawa na lang din na key shutter yan ni Rusi para additional shape, uh, safety features sa motor na to. So dito mga kamos, ayan, meron siyang, ang uh, meron lang dito mga kamos yung uh, lock para sa manibela, tapos yung ignition. Ayan. So ito po yung susi niya mga kamos, no? Ayan, dalawa. Tapos na tayo sa looks and appearance ng uh, Rusi Flash one fifty X mga kamos. So dako na tayo sa engine specification ng motor na to. Okay, so dako na tayo sa engine specs ng motor na to. So ang Rusi Flash one fifty X mga kamos ay meron one hundred forty-nine point six cubic centimeter, naka four stroke, single cylinder, naka dual overhead cam with four valves. So naka dual overhead cam na po ito mga kamos. So expect natin na medyo malakas-lakas rin ang isang ito mga kamos pagdating sa mga long rides. Ayan, so max horsepower niya mga kamos, sixteen point eight horsepower at nine thousand five hundred R P M. So max torque is fourteen point five newton meter at eight thousand five hundred R P M. So compression ratio niya mga kamos is eleven point three is to one. Fuel system nito is naka F I na mga kamos. So expect natin na matipid to sa gasolina, lalo-lalo na gaya na sinabi ko sa inyo kanina is fifty-two kilometers per liter ang kaya nitong takbuhin mga kamos, no? And then cooling system niya mga kamos is naka-liquid cooled. Of course, naka-liquid cooled na po yan, no? And then starting system, electric starter only. So wala nga lang siyang kickstart mga kamos. So, uh, gaya naman sinasabi ko sa inyo palagi mga kamos, yung uh, kapag ka walang kickstart ng motor nyo, no, eh lagi nyong i-monitor yung mga battery. Ayan, para iwas aberya lalong-lalo na sa mga long ride. So braking system mga kamots, naka hydraulic disc unahan at likuran. So pinakita ko na sa inyo yan kanina. And then suspension system niya mga kamos, telescopic fork sa unahan, and then naka center shock absorber sa likuran. And then driving system niya mga kamos is underbone to motor na to. Gumagamit siya ng mechanical chain drive. So gaya na pinakita ko sa inyo kanina. And then transmission type mga kamos is six speed international six grade. Ayan. So yan po yung transmission type niya. Uh, hanggang six speed po siya, no? Ayan. So yan po yung engine specs ng uh, Rusi Flash one fifty X mga kamos. So dako na tayo sa presyo nito. Magkano nga ba ang Rusi Flash one fifty X dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City as of October twelve, twenty twenty-four?
Okay, so dako na tayo sa presyo ng uh, Rusi Flash one fifty X. So magkano nga ba ang Rusi Flash one fifty X dito sa Rusi M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City? So sa cash price niya mga kamos, abot kaya lang ng mga Pilipino budget meal mga kamos na yung presyo nito. So ang presyo nito mga kamos is seventy-five thousand pesos only. So sa mga naghahanap dyan, mga Rusi lovers dyan mga kamos, sa mga naghahanap dyan ng budget meal pero six six sa specs and features ng motor mga kamos. So I think ito na yung hinahanap nyo. Nakabangan nyo, Rusi Flash one fifty X. Ayan. So yan po yung cash price niya mga kamos. All in na po yan, kasama na po dyan yung rehistro at yung insurance. And then sa, kung gusto niyo naman kunin ito ng uh, installment mga kamos, pwedeng pwede rin naman dito sa Rusi Motorcycle Philippines mga kamos, no? O kahit sa ang uh, Rusi Motorcycle branch. So sa down payment niya mga kamos ng Rusi Flash one fifty X, magda-down ka lang dito ng four thousand pesos. All in na rin po yung kasama ng insurance tsaka yung rehistro ng motor na to mga kamos, no? Pagdating sa monthly installment mga kamos, kung gusto mong kunin ito ng uh, uh, thirty-six months or three years mga kamos, monthly amortization mo dito is three thousand four hundred pesos. So kung gusto mo naman kunin ito ng twenty-four months or dalawang taon, four thousand five hundred forty pesos po ang down payment, ang monthly amortization ninyo. And then kung gusto mo naman mabilisan mga kamos o isang taon, ang monthly amortization mo rito para sa Rusi Flash one fifty X ay seven thousand nine hundred fifty-five pesos. Ang kagandahan pa dito kay Rusi Motorcycle Philippines mga kamos, no? Pwede ka nila papiliin kung hanggang kailan mo gustong bayaran tong uh, Rusi Flash one fifty X. Kunwari, isa't kalahating taon, dalawat kalahating taon. Ayan. So, mamimili, pwede ka nilang papiliin doon mga kamos, no? Kung ano yung uh, mas prefer mo. So, yun naman yung kagandahan dito kay Rusi Motorcycle. So, yung customer ang uh, hinayaan nila yung customer mag-decide kung ilang months ang uh, gusto nilang bayaran pagdating sa installment dito sa mga motor nila mga kamos, no? Ayan. So yan po yung presyo ng uh, Rusi Flash one fifty X dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City. Alright, again mga kamos, this is the Rusi Flash one fifty X. So sa mga naghahanap ng uh, bagong labas ni Rusi mga kamos, as of October twelve, twenty twenty-four, meron ditong sila, meron stock dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City. So ito po yung uh, address nila mga kamos. So pa-flash ko na lang sa screen. Alam ko marami talaga naghahanap ng uh, stock nito mga kamos, lalo-lalo na sa Facebook. So ito, meron dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City mga kamos. Meron silang uh, available na kulay dito na red, tapos cyan, and then white. Ayan, so inquire na lang kayo dito mga kamos. So yung, yan po yung address ng Rusi Motorcycle, Tugatog, Malabon City. Okay, so bago ko nga pala tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat kay Sir Sandro na sales staff dito sa Rusi Motorcycle, Tugatog, M H Del Pilar, Malabon City. So ito si Sir. Ayan. Sir, maraming salamat sa pag-assist sa akin sa pag-review ko ng uh, Rusi Flash one fifty. Meron ba ano, uh, Facebook page para in case, in case na Uh, may mga naghahanap ng stock ng Rusi Flash one fifty X, ay mga message kayo. Ayan, so mga KaMots, meron silang Facebook page. So ito, pa-flash ko na lang sa screen. Ayan, so sa mga gusto maghahanap, marami naghahanap niyan mga KaMots ng Rusi Flash one fifty X. So again, meron dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon City. So message nyo na lang yung Facebook page nila para doon makapag-inquire kayo. And then kung meron pa bang available stock, para hindi naman masayang ang punta nyo, lalo na kung malayo pa yung panggagalingan ninyo mga KaMots, no? Ayan, so message nyo na lang po yung Facebook page nila. And then yun, kung may time naman kayo, bisita na lang kayo dito sa uh, branch nila or sa kahit anong branch ng Rusi Motorcycle mga KaMots, kung saan kayo malapit para makapag-inquire ng mga motor nila. So marami pa lang, marami pa silang stock dito mga KaMots dito sa M H Del Pilar, Tugatog, Malabon. Ang mga model ng Rusi Motorcycles, ayan. Marami mga KaMots, sa tapos sa taas meron pa, marami pa doon. Ah, uh, ayan o, sa taas marami pa. Tapos yung pinakabago nilang adventure scooter, ayan, yung uh, Adventure X one fifty. So meron din silang stock dito. Ayan. So yun, uh, dito ko na lang tatapusin ang vlog ko mga KaMots. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa pinakabagong Rusi Flash one fifty X. So maraming maraming salamat sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta at nanonood sa ating YouTube channel. So stay safe, ride safe always.